Umihi. Nagwiwi na.
Hmm? Hmm?
Jumbo itong dalawang to eh. Itong brown.
Yan, nangatngat na ng sapatos. Marunong na magngatngat. Marami nang sisirain na ano. Sinela.
Ay. Ay. Huwag mo kagatin yan. Ay. <laughs>
Ba't ito may ano sa ano?
Type ka niyan, babae. <laughs> Chelsea, ah.
Ay.
Lumalandi ka na, Chelsea.
Ito maliit to.
Chelsea!
Malandi si Chelsea, oh.
Chelsea!
Ito maliit.
Chelsea!
Jenny, Churba. <laughs> Chuk-chak.
Churba, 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 churba shawarma.
Chorba ito. Si Chenes yung light brown. Ayun si Keeper. Si Chester. Ayun yung itim.
Ito nang babox out eh.
Light brown ano, si Chenes. Ayun si Chorba.
Si
Aba, aba, aba.
Yung nakatayo yun. Yung nakahiga si ano, Chenes.
Aba. Sosyal. Ito nagpapaano, aba.
Chelsea.
Tingnan mo to, oh.
naglalandian na yun.
Tingnan mo. Tingnan mo to, ayaw umalis, oh. Aba, aba.
Kaya naglalandian.
Dali na.
<laughs> Aba, gusto magpa-up yun.
<laughs> Ayaw na.
Sosyal ka, gusto pa magpamasahe, ah. Tapos na.
Ikaw.
Pa daw. <laughs>
Ano ba to? Mga puti na lang, tatama na yung pagkatapos. Huwag na. Di ano ko yung mga medyo ko.
O, kaya, gusto niyo magpamasahe.
Okay lang ba?
Higa dito, dito. Come, come. Come, come. Tapos na, hindi na ko. Yung isang yan eh, ano eh.
Gusto maghaplos lagi eh.
Gusto siyang na ano eh.
Gusto niya hinahaplos.
Galitin mo, galitin mo.
Minamasahe.
Ayaw?
Gusto niya hinahaplos.
Sa buntot.
Ikaw, ano naman problema mo? Ha? Ang problema, ha? Anong problema? Bakit ang mukha mo, ang lungkot-lungkot ng mukha mo, ha? Tapang yan. Tapang yan, manating na.
Rabbit yan. <laughs> Tagalog na.
<laughs> Gagay. Tangin lang siya maingay eh.
Yan, tamad yan, tamad.
Ito, ano itong ginawa ko hindi?
Napakatamad.
Si Chenes.
Matulog.
Ito, gusto lagi nakadapa.
<laughs> Si Chelsea, no? Si Chelsea. Ang buke! Nakalabas! Ay! Tago lang ng pepet mo! <laughs>
Yung isa pa yung tamad.
Ito pa rin yun. Yung tatlong mga malalaki, yung mga lagi nakadapa.
Oo. Yung brown, yung babae yun.
Nangingindat. <laughs> Ha?
Baby! Chorba!
Kahit anong hawak, tulog eh.
Chorba!
Wala lang.
Yan, gusto niya lagi siyang ano, touch therapy.
Ano? Relax ka dyan.
Nakita ka ng paparazzi, eh. Paparazzi, paparazzi ha.
<laughs>
Ano ito ng paparazzi?
Oh, ang daming ano. <laughs>
Wala ibon. Kala mo stop toys yun eh. Pagtagal nito, may pulgas na. Wala yata pulgas dito, yun oh. Wala. Desierto, Brad eh. Wala eh, oh. Sa atin, dami nito. You will win you.
Laro kayo, laro. Laro. Fight, fight.
Gusto niya lagi talaga hinihinga.
Buti hindi to, ano dito, you know, hindi sila nalalapitan ng surot, you know.
Mahe.
Ang galing, oh, walang ano.
<laughs> Sumakay na yung isang tamad. Nandiyan ka na sa ano mo?
Gusto niya masahe. Tulog na naman.
Yan, nakikipag-away na. Isa pa. Laro kayo, laro. Laro.
Ay na rin umalis.
Saka hindi sila nangangamoy.
Masahe. <laughs>
Teka, gusto mo doon sa kwarto? Nakahiga ka ba?
Tapos ihi ka dun ha.
Sumama pa ng Ed.
Tapos pupo ka ha. <laughs>
Harap si Casper niya, no?